Labis na pinaghahandaan ng Team San Leonardo ang paghaharap ng isa sa pinakamatindi nilang makakalaban sa South District. Walang iba kundi ang bayan ng San Isidro. Anim na bayan na ang pinataob ng Team San Leonardo. Kabilang sa mga bayang ito ay ang mga team mula sa bayan ng Gabaldon, General Natividad, General Tinio, Palayan City, Gapan City at Peñaranda. Ayon sa kanilang coach na si Jerry Maniego, sikreto ng kanilang grupo ay ang pagsunod ng kanilang mga manlalaro sa lahat ng pinagagawa ng mga coaching staff.
Siguro sumusunod sila sa tinuturo namin, sa binibigay namin ang mga sa play. Sumusunod sila lahat, walang matigas ang ulo.
Ngayong papalapit na ang kanilang paghaharap ng bayan ng San Isidro na magaganap sa unang araw ng Agosto ay kanila nang pinaghahandaan ang matinding sagupaan ng dalawang koponan na unabis ay wala pang talo at siyang nangunguna sa bracket ng South District.
Talaga ano, pinaghahandaan namin yan San Isidro. Yun yung malakas na.
Yung San Isidro din. Dahil medyo kami ng San Isidro eh. Kahit nung araw pa magkakalaban na kami na. Siguro lahat gagawin namin sa mga player namin, bibigay nila lahat ng mga best nila para manalo San Isidro. Mahirap kasi magsalita ng tapos.
Buong suporta ang inihahatid ng Team San Leonardo sa mga proyekto ng pamahalaang panlalawigan para sa mga kabataan.
Go, makakaasa po kayo na kami susuporta sa mga project niyo po, sa mga gusto niyo, lalo-lalo sa mga kabataan. Siguro kaya nagpaligan ng ganyan para makakuha sa mga drugs.
Ayon pa sa kanilang coach, nagsisimula pa lang ang kanilang team sa pag-abot ng kanilang pangarap upang maging kampiyon sa First Governor's Cup Intertown Basketball Tournament ngayong taon.
Gagawin namin ang lahat para makuha namin yung championship na to.
Pasasalamat naman ang naging pahayag ng buong grupo ng Team San Leonardo sa suportang ibinibigay ng kanilang punong bayan na si Mayor Froilan Nagaño.
Isa po sa karangalan na masasabi yun at nagkataon naman na itong San Leonardo, wala pa akong talo. <laughs> Masasabi ko lang po ron, una siyempre pagpapasalamat sa aking mga kasamahan at ginagawa nila ang kanilang magagawa at pasalamat din siyempre ulit kay Gob sa ganitong klase ng kanilang programa.
Unang sigaw.